Nagkaroon ng ash emission ang Bulkang Kanlaon nitong Lunes. Nagdulot ito ng ashfall sa ilang barangay sa lungsod ng Bago sa Negros Occidental. Umaaray na rin ang mga negosyante at empleyado sa perwisyo na dulot ng bulkan. Si Jesse Atienza sa detalye.
Walang katao-tao nang datnan namin ang cafe na ito sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental. Ilang kilometro lang ang layo ng business establishment sa 6-kilometer danger zone ng Mount Kanlaon. Ayon sa empleyadong si Renchi, siyam silang nagtatrabaho sa cafe. Pero ngayon, anim na lang silang natira dahil wala ng customer. Kabado sila hindi lang sa banta ng bulkan dahil baka mawala na rin sila ng trabaho.
Siguro kung isang lingguhan, mahigit kami na sa 100K kung isang lingguhan. Pero ngayon pag wala na, mga ano na lang, minsan araw-araw 200, minsan 800.
Pero medyo nababahala ba tayo, sir, kung sakaling magtuloy-tuloy pa to?
Oo talaga <laughs> kasi mawalan ka talaga ng pundo yung amo namin.
Baka mawalan din kayo ng trabaho.
Oo, mawalan kami ng trabaho.
Isa lang ang pinagtatrabahuan ni Renchi sa mga negosyo na apektado sa pag-alboroto ng bulkan. Lunes ng tanghali, pinatunog ang siren na ito sa Barangay Masulog, Canlaon City. Ito'y matapos magbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon. Ayon sa LGU, sanay na sila sa sitwasyon pero ayaw pa rin nilang makampante.
We are always contacting our emergency responders to have our heightened alert during these times para if in case po na mag-continuous yung ash emission natin, we are always ready to respond on emergencies like this po.
Minomonitor naman ng City Disaster Team ng lungsod ng Bago sa Negros Occidental ang ilan sa kanilang mga barangay na tinamaan ng ashfall.
May mga apektado po tayong lugar na nakakaranas ng ashfall at sulfuric smell. Ito po yung Purok Orchids, Purok San Francisco sa Barangay Binubuhan, Purok Balatong ng Barangay Ilihan at saka sa Barangay Mailog proper.
Naka-standby lahat ng mga kalapit na bayan at lungsod sa Bulkang Kanlaon. Mula sa Negros Island Region, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.